Ikaw talaga.
Di na ako makakabalik.
Okay, ito muna. May something.
Ha?
Sa Manila, may something.
Bakit?
Opo, opo. Ano sa mga tagalungsod ng Maynila?
Here I come.
Pansin ba ninyo na napakadumi, napakagulo?
Huy,
Nagkalat ang mga basura sa kalsada ng Divisoria sa Maynila. Galing po mga yan sa night market doon itong weekend. Nasakop na rin ang ilang lane sa kalsada sa dami ng mga basura.
nanay ko yan ang sabi.
No! God, please, no! No!
Ano ba?
Taga Maynila yun mismo. Sabi niya, nak, iba talaga sa Maynila ngayon.
Oo.
Ang dungis. Dumami daw yung, dumi daw talaga ang gulo.
Tapos yung
No!
Di na ako makakabalik.
dito sa may bandang Quirino Avenue, papunta Roxas Boulevard, meron diyan yung diretso ka lang sa ano tawag doon, ay yung shoulder ba yung anong tawag sa kalsadang yon?
May aisle. Yung sa gilid.
Oo.
Oo, malapit sa mga establishments.
Ay, naku, Diyos ko, nakita mo napakarami nakatira sa kalsada.
Ay, hinayaan na lang?
Sorry po mga kapatid, pero ano ito nangyayari sa Maynila?
Oo. Oh,
Parang binibigyan nyo ng pagkakataon si Isko na makabalik.
alam mo yung sinasabi ni Manong Ted, yung sa may Roxas Boulevard, tas meron pa dito sa may bandang gilid.
Service road.
Sa may service road.
Oo.
Oo, tama yung sinasabi niya. Dami nagkalat doon ngayon. Na para bagang nasaan ang gobyerno ng Maynila?
Ang gulo. Oo. Ang gulo.
Oo, gumulo nga daw.
Ay, pagkagulo.
Oh, paramdam kayo mga taga Maynila. Hindi lang doon, maging sa ibang lugar sa Maynila.
Oo.
Madumi.
At
Nagkalat ang mga basura sa kalsada ng Divisoria sa Maynila. Galing po mga yan sa night market doon itong weekend. Nasakop na rin ang ilang lane sa kalsada sa dami ng mga basura.
ang kutungan ay tuloy-tuloy.
Akala ko ba wala na?
Ewan ko na lang. Ewan ko po kay... Well, sa bagay, kami po'y nakailang tangkana na kapanayamin po si Mayor. Eh, parang ayaw niya sa amin. <laughs> Ewan.
Hindi ko naman. Masyado ka naman nagtatampo agad.
Oo.
Baka naman busy lang si Mayor.
Magmula nung...
Una pa. O sige, hindi na po bale.
Busy lang siguro.
Mag-break muna tayo, baby girl.
O sige mga kapatid.